Lalaki to.
Dito ka, sa taas. Taas ka.
Ay, queen fish to. <laughs>
Ulo.
Fish on! Ah, king to, king. Sumunod na eh. Pabilisan nyo!
Fish on! Fish on! Fish on, fish on, fish on. Ay. Ano ba to? Kanino to? Kanino? Okay ba yan?
Okay, ah.
May fish on ako, fish on ako. Kanino to? Kanino yan? Okay.
Okay, kumana naman yung ating redhead. Dami pa nila. Saan ba yung gancho?
Munakan.
Ah, gancho.
Oo.
Oh, taga gancho. <laughs>
Ganjo! Wala. Tanggal na.
May laki.
Lure ang kailangan nila.
Redhead. Ay, ay.
Lalo.
Ah.
Sure.
<laughs>
Oh, saan tayo?
Nandiyan pa sila.
Dito, dito lang.
Oh, diyan pa sila. Kumakagat naman eh.
Ay,
Tanggal, tanggal.
Okay.
Ayun sila, oh.
Kaya ako na magkanyo. Akin na. Sige.
Ay, kumana.
Okay na. Oh, akin na.
Yan ang isa.
Mahuli.
Hindi, sira yun eh.
Oo. Oh, excuse me.
Oh.
Execute, execute.
Oh, tingin sa likod ah, mga idol.
Oh, may dalawa tayong mga bago. May nag-donate sa akin kanina. Oh. May mga nag-donate. Pa. Eh, hagis dito. Lagay,
Okay, saan ba yung lagayan?
dito ko na. Saka ko lalagyan ng ice.
Okay. Mga idol ha, safety first.
Likod ako, likod ako, likod ako, likod, likod.
First, first.
Safety first.
Hawakan mo yung leather mo.
Pwede na umuwi, nakalabas na ako eh.
Oo. Kasa, kas, kas.
Kas, kas, kas.
Yung maliliit lang na lor. Maliliit lang muna.
Gutom sila kap kanina.
Hindi, ito, meron pa yan.
Wala, sika. Maglang ako. Lumapit na tayo dito.
Nagaduda, nagaduda. Kay wala activity. Ah, dapat ta, dapat yan.
Sige muna kayo. Sige na, hagis na sir.
Strike. Fish on.
Okay.
Bilis ng bangka, malakas yung current. Oh, come here, baby. Ganun lumaban?
Okay, silver, silver. Boy, boy, nasa bunganga, nasa bunganga.
Okay.
Kitang-kita.
Ayan oh. Oh, sa taas kayo.
Gas.
Tanggal naman.
Sino? Sino na bunganga?
Wala, bunganga pero natanggal.
Ito, nabunganga pero hindi natanggal. <laughs> Pero okay na rin. Come here, baby. Ay. <laughs>
Ayun, sa harapan, oh.
Diyan, sa kaliwa, kaliwa.
Ayun, oh.
Huwag niyo sabihin ako lang nakahuli dyan. <laughs> Ayo.
Teng.
Ayaw talaga matamaan sa ulo. Ayaw ko sa katawan eh.
Hindi ka na.
Okay.
Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kabila, kaliwa kayo. Sa likod, sa likod.
Ayan po, buging.
Bakit? Ayaw ay.
Silver. Palit ako ng silver. Ayaw nila sa puti, guys. Ayaw nyo mga puti. Tignan nyo ng ano. Yung
Oh.
Oh, kas.
Saan na sila? <laughs>
Ayan lang sila, sige na.
Diyan lang yan. Ito, kanigid. Ay, nagtakto na eh.
Ayan sila.
Saan? Solo natin yung spot. Walang manggugulong bangka.
Alas kuling. Matak to. Guys, lakay. Ayun na, oh. Gas. Master.
Yeah.
Hindi naman si Kaon, dumon.
Eh, bato.
Sige pa to. Eh, datada lang ni Abay. Kaya dayon pa ilang no, datada mo labay na eh.
Oh, strike. Strike, fish on.
May sama kilo kayo nga to.
Fish on.
Data pa yung tisango pa ilang.
Oh, fish on. <laughs> Good. Redhead. Customize redhead. <laughs> Customize kasi ito, pare. May nilagay akong glitter sa loob. <laughs>
Nilagay na pangalan niya.
Huwag ka nang umangal, ha?
Malapit dilew, nakaduwa ko lo.
Yeah.
Lara mo lang, abdala.
Kailangan gapura, tam naman, awandan. <laughs> Naliday doon taon.
Nga, desisyon kayo no, diyan tayo to. Nawan mo oras na, tayo mapanggayan.
Oh.
Stop.
Ha?
Medyo.
Decision ngayon.
Wen.
Huwag mo masyadong gancho, gancho, science.
Gancho, gancho.
Science.
Mati, nag-imas tama na ni.
Oh, yada yung talaga makapit.
Una na mo, natiliw ko, palagpalag ko ay.
Okay, move. Okay, move. At least di na tayo zero. 1:30. O danon tayo jay alas 3. Tapos kuloti 3 hours. Okay lang.
Tama lang loob.
Nakaguyod ako.
Basta ako, nakalandid.
Ay, dagang tao. Sorry.